Kumusta tayo? Isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. At tara po, samahan nyo na po sa isa naman nating panibagong video ibahagi sa inyo. At dito sa video na ito, ibahagi ko sa inyo yung wiring diagram ng N H A Y three plus Pro Music Horn. At ayan po, sa mga baguhan lang at mahilig mag-D I Y na hindi pa nakakalam kung paano ikabit yung wiring connection, ito pong video na to ay para sa inyo. So ayan po, mayroon akong ginawa dito ng wiring diagram at ito po yung ibahagi ko sa inyo. So standby lang kayo at sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pero bago yan mga boss, sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapalo sa aking Facebook page, ayan po, pakipollow nyo na rin aking Facebook page at subscribe nyo na po sa aking YouTube channel. Ayan po mga boss, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So ayan po mga boss, bago tayo mag-proceed sa ating wiring diagram ng N H A Y three plus Pro Music Horn, ay short review lang po muna natin yung standard wiring connection ng horn or bosina. So ayan po, mayroon tayong makikita dito na kumpletong circuit ng horn. At ayan po, mayroon tayong battery, fuse, horn relay, switch, at yung mismong horn. At ayan po, makikita po natin dito sa relay, yung ating uh, terminal ay mayroon terminal thirty, eighty-five, eighty-six at yung terminal eighty-seven. So dito sa standard wiring connection ng horn, yung terminal thirty at terminal eighty-five, pinag-isa lang natin yan. Ibig kong sabihin, isa lang ang power supply ng thirty at eighty-five ng horn relay. Manggagaling yan sa ten amperes na fuse. So yan, galing sa battery, pumasok sa fuse at yung output ng fuse ayun yung nakakonect sa terminal thirty at terminal eighty-five ng horn relay. Then yung ating terminal eighty-six, ito na yung magiging trigger natin at ang wiring connection niyan ay manggagaling na yan dito sa output ng ating horn switch. Ito yung switch, ito yung input, at ito yung output. Then ito yung wiring connection. Ngayon yung output natin, which is yung terminal eighty-seven, ay yan na po mismo ang makakabit papunta dito sa ating load. At ang load natin dito ay yung horn. So yan po, ito yung wiring connection. Then ito yung nakakabit papunta sa ating horn. So yan, dalawang horn yan. Pagsamahin lang natin yung parehong positive. At yan ang ikakabit natin galing dito sa terminal eighty-seven ng horn relay. So yan po yung wiring connection. Then yung uh, magkabila ang terminal na one, which is yung ground. And pagsamahin lang din natin at nakakabit yan sa body ground. So yan po, yan na yung itsura ng standard wiring connection ng horn. Ngayon at uh, puntahan natin yung ating pag-usapan na N H A Y three plus Pro Music Horn.
Saan po mga boss atin pong makikita, dito na po tayo sa wiring diagram ng N H A Y three plus Pro Music Horn na ating pag-usapan. At atin pong isa-isahin kung paano natin ikabit yung wiring connection. So yan po, makikita po natin nandun pa rin yung battery, fuse, relay, switch at yung horn. At dito dahil nga gagawin na natin music horn, siyempre yun yung ating module nating gagamitin. At kanina nakikita natin sa standard wiring connection ng horn, yung relay, yung terminal thirty at eighty-five ay pinagsama natin yung power supply na manggagaling sa fuse. Dito dahil po magkabit na tayo ng module, pinaghiwalay na natin yung power supply ng terminal eighty-five at terminal thirty. So ganito na yung magiging setup. Yan po ating pong iisa-isahin. Galing dito sa ating battery, sa positive terminal ng battery, kumuha tayo ng wiring at ikinabit natin sa input ng fuse. Din yung output ng fuse, dito na tayo kumuha ng wiring at yan po ay ikakabit natin papunta dito sa terminal thirty at papunta sa ating uh, music horn module. So ito na yung module niya. Dito sa ating horn module, apat ang wiring niyan. So isa dyan ay magiging power supply, isa dyan ay magiging ground, din dalawa dyan ay magiging output. At dahil nga gagamitan natin ng relay, dito ay isa lang ang output nating gagamitin. So ito na yung magiging wiring connection niyan. Galing sa output ng fuse, ten amperes pa rin ang fuse natin gagamitin dyan. Kakabit natin sa terminal thirty ng relay. Then maka-splice tayo at kukuha tayo ng wiring, kakabit naman natin dito sa power supply, uh, magiging power supply ng ating module. So ito yon. Then yung isang output dito sa ating module, dito na tayo kukuha ng ikakabit natin dito papunta sa ating relay. So ito na yung wiring connection. Tapos yung ating terminal eighty-six ng relay, ayan po, kakabit natin yan sa body ground. So bahala na lang kayo kung saan nyo ikabit na malapit yung body ground sa inyong pagkakabitan nitong relay. Dito, ayan po, pinagsama na lang natin dito sa input ng switch. Ayan yung symbol ng ground. At ikinabit natin sa terminal eighty-six ng relay. Ngayon, yung terminal eighty-seven, ito na yung magiging output natin at ikakabit na natin yung wiring connection papunta dito sa ating relay. Pagsamahin lang natin yung positive na parehas sa magkabilaang horn at ito na yung wiring connection dito natin ikakabit. So ayan po yung wiring connection. Then yung magkabilaang negative naman ng horn, pagsamahin lang din natin, uh, siyempre ikakabit natin yan sa body ground. So ito yung symbol ng body ground. So yan po, at uh, yung natitirang wiring dito sa ating uh, module ay ito na yung magiging ground. So galing dito sa switch, ito yung input ng switch, tapos uh, ito yung output, at ito na yung wiring na ikakabit natin papunta naman dito sa ating N H A Y three plus Pro Music Horn Module. So yan po, uh, ito na yung wiring connection. So yan po, kumpleto na yung ating wiring connection sa ating apat or tatlo lang na gamit natin dahil isa lang ginamit natin dito na output papunta sa ating terminal eighty-five ng horn relay. So yan po, at uh, itong button na to, uh, dito na tayo magsiselect. Uh, marami kasing tunog na po pwedeng ilalabas nitong uh, module na to. So bahala na lang kayo kung anong setup ang inyong uh, gagawin, kung anong tunog yung inyong papalabasin papunta dito sa ating horn. So yan po, at yung ating kunting kaalaman na binahagi sa inyo tungkol dito sa uh, N H A Y three plus Pro Music Horn. At itong wiring connection na pinakita ko sa inyo, ito yung pinaka-safety na wiring connection na ating gagamitin para iwas na madaling masira yung module. Yung iba kasi marami akong nakikita, ginamit nila tong dalawang output ng module at ito yung ikinabit nila output papunta na dito sa ating uh, horn. Magkabila ang positive nila ikinabit. Uh, pagka ganong setup kasi, uh, sa tingin ko, uh, marami akong nakikitang uh, nagreklamo na madali daw masisira. Kumbaga ang nangyari, nauna yung relay kaysa dito. So ang gina- ginawa nila, ginawa nilang output yung mismong module at yung wiring ay kinabit nila direkta dito sa ating uh, horn, which is uh, yun na ang magiging epekto dahil madaling masira. Gagana naman siya, wala naman tayong makikita diyang mali. Yun nga lang, ang pinag-usapan nandito ay kung yung itatagal ng ating module. So dito sa wiring connection na to, maaari pong uh, tatagal ang ating module gawa ng hindi na siya magiging persado dahil po mayroon tayong relay at yung output ay sa mismong relay na tayo kumuha at ikinabit natin sa horn. Yan po, at sana po itong video na to ay inyong magustuhan at sana po makatulong sa inyo. At maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless at mabuhay po kayong lahat. At antabayan na natin yung susunod pa nating mga video tutorial. At sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook page, ayan po, pakipollow nyo na po yung aking Facebook page at isubscribe nyo na ako sa aking YouTube channel. So maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. God bless!